Isa na namang trip ang napagplanuhan namin dahil kakalipas pa lang ng Bagyong Kristine ng mga panahon na ito. Kaya makikita nyo pa ang mga nakaharang na tumumbang puno at mga hinangin na mga kalat. Agad na ang panahon ay malakas at maganda ang mga waterfalls. Kaya agad namin na pinuntahan ang malapit na waterfalls dito sa Rapu-Rapu Island. Ang plano namin ay maliligo lang kami sa tinatawag na Irrigation Falls dito sa poblasyon. And after mag-drive ng five minutes ay narating na namin ang lugar. At legit talaga na maganda at malinaw ang tubig sa waterfalls na ito. At ni-V-roll na natin yan para mapatunayan ang ganda ng lugar na ito.
Hiwaga ng panahon, akbay ng ambon, sa piyesta ng dahon, ako'y sumilong. Daan-daan larawan ng nagdaraan sa aking paningin. Daan-daang nakaraan, ipinabalik ang sipoy
Oh, di ba? At napakaangas ng waterfalls na ito. Sobrang malamig, malinis, at madali lang mapuntahan dahil malapit lang sa mismong sentro ng barangay at ito ay along the road lang.
tatawa na lamang. O ba't hihindi?
After namin maligo dito, ay naisipan naman namin na i-explore ang nasa taas pa na bahagi na pinanggagalingan ng tubig nito.
Laruan ng baliw at ang
Umakyat na kami at ito nga ang nakita namin sa itaas na bahagi ng waterfalls na ito. Dito ay may nakita kami na man-made na tangke o lagayan ng tubig dahil napag-alaman namin na dito din pala nanggagaling ang tubig na ginagamit ng mga lokal dito. Ang akala talaga namin ay maigsi lang o malapit lang ang pinanggagalingan ng tubig dito. Kaya pumasok pa kami sa mas malalim pa na parte ng gubat habang ine-enjoy ang ganda ng lugar. Napapansin ko din sa mga oras na ito na habang napapalayo kami ay lalong lumalakas ang agos at lalong lumilinaw ang tubig. Kaya lumaki ang hinala ko na may mas malaking waterfall sa unahan nito. Kaya pinagpatuloy pa namin ang pag-abante at patuloy lang namin na binaybay ang pinanggagalingan ng agos ng tubig. Hanggang sa marating namin itong sunod-sunod na maliliit na waterfalls, at dito ay nagdadalawang isip na ako kung itutuloy pa ba o babalik na kami sa pinanggalingan namin. Dahil medyo malayo na din kasi ang nilakad namin. Pero tinanong ko ang mga kasama ko kung G pa ba sila o hindi na. Ang tugon nila sa akin ay G pa dahil sayang naman kung na ngayon pa kami babalik, sayang naman ang naumpisahan. Buti na lang din talaga at malalakas din ang loob. At malalakas din mag-trip itong mga kasama ko. Dahil kung sumuko kami ay hindi namin madidiskubre kung ano man ang nasa dulo ng adventure namin na ito. Sa mga oras na ito ay na-excite na ako dahil may naririnig na akong malakas na buhos ng tubig at nararamdaman ko ng malapit na kami sa dulo. Patuloy ba ako ng lakad tumalon sa mga bato at umakyat hanggang sa matanaw ko na ang
Tatawa na lamang at hihimpi
Napakagandang Mahiwaga Falls of Rapu-Rapu Albay.
aking damdamin, pinaglalaruan ng baliw at ng ulan.
Woo! Ganda!
Sinong di mapapasayaw ng ulan? Sinong di mababaliw sa ulan? Sinong di mababaliw sa ulan?
Ano ba may
Ulan, ulan.
Sobrang sarap ng experience na marating namin ang dulo at masasabi kong sulit ang pagod, lalo na kapag naabot mo ang mataas na waterfalls.
Sinong di mababaliw sa ulan?
Kaya kung kayo ay magagawi sa isla ng Rapu-Rapu, ay huwag nyo palalampasin na mapuntahan ang Irrigation Falls at Mahiwaga Falls. Kung sakaling makarating ka na dito, ay i-comment mo naman sa baba ang pictures ng adventures ko dito.
Oo. Mataas pa tong bundok eh, no?
Kaya mga kapango, ride safe, travel safe, and enjoyin mo ang buhay ng naayon sa sarili mong standards.
Pinasay trip.
Ingat and see you soon. Shoutout nga pala sa mga nakatrabaho ko dito sa Rapu-Rapu na nakasama ko sa astig na adventure na ito.